W E N.
Ay, hindi at anong. Gawin ni Lola ang lahat para sa'yo.
Madali lang. Wow, Lola. Kailan ka nagkaroon ng oras para masahin na ang masa? Dumarating ang karanasan sa mga taong matagal nang nagpa-practice. Mayroon akong espesyal na mold para putulin sila mula sa masa. At para sa pagprito, maglalagay ako ng mas maraming langis para lumabas na makatas sa loob at malutong sa labas ang donut. Iniisip ko kung magagawa ko rin ito. Ano ba ang komplikado dito? Kumuha ka ng hulmahan at gupitin ang masa. Iyon lang.
Naku, anak, mag-iingat ka! Natatakot ang lola mo.
Kailangan mo bang kunin ang langis, tama? At tandaan na kailangan kong magbuhos pa. Dahil marami na akong nabuhos, kailangan nating buksan ang apoy. Gagawa ako ng mahusay na donut. Tara na! Oh, anong nangyayari? Oh, tulungan niyo ako! Grabe ang usok!
Ito ay...
Ang kusinang ito ay hindi lugar.
Bata para sa mga bata.
Halos dos na ako at kaya kong hawakan ang usok. Heto, kunin mo. Ayan na. Oh, kailangan kong patayin ito. Sa tingin ko ayos lang ito, pero kung ano ang nangyari sa mga donut ko, hindi ito maganda. Kailangan nating itapon ang mga ito.
Shane, masyado mong tinatakot si Lola.
Oh, ano ang komplikado dito? Hindi ko maintindihan. Ihanda mo na ang lahat. Masarap ang donuts, Robbie. At bilang palaman, magdadagdag ako ng sarsa ng strawberry at ngayon kailangan nating isawsaw ang donut sa icing. Naghanda na ako nito ng maaga at ngayon ang huling mga detalye. Lumabas itong maayos. Hindi magagawa ni Lola na kasing ganda, pero sino ang nagsabi na hindi magtatagumpay si Lola? Alam ko ang sikreto ng masarap na donut.
Asukal na pulbos ito.
Ano ang gagawin ko? At wala nang ibang produkto maliban sa keso na ito? Mukhang may magandang ideya ako. Ang keso ay parang hibla rin katulad ng masa, kaya gagawa ako ng cheese donuts mula rito. Ayan na, magdagdag ako ng konting dinurog na chips, kuha na ng chips.
Ha! Anong nangyayari? Lintik pa ito?
Hindi! Apo mo lang ang nagloloko. Kumalma ka! Hindi ako nagloloko. Nagluluto ako para sa Baby Gloria. Kaya, pwede ko nang iikot ang donut dito. Mukhang maganda ito, pero parang may kulang. Alam ko na! Para maging mas masarap ang donut, kailangan mo itong iprito ng maayos. At mas mabuti na doon mismo sa kalan ng walang kawali dahil mas masaya iyon. Jane, hanggang saan mo kayang magpakasasa? Aling putahe kaya ang mananalo sa unang round? Siguro ang homemade donuts mula kay Lola? Or donuts at frosting mula sa chef? O marahil ang cheese tray mula kay Ate Jane? Namamangha ang mga mata ko. Ang gandang mga kulay rosas na donut. Oh, masarap! May paborito kong palaman na strawberry. Mukha silang normal.
At ang lasa? Regular din. Hindi ako na-impress. Wow! Ang kakaibang donut! Kailangan natin subukan ito. Ang keso na ito, humahaba at natutunaw sa iyong bibig. Napakaganda, pero alin ang dapat kong piliin? Sige, pag-isipan natin. Okay, strawberry donuts. Kumuha ka ng isa.
Gawin mo iyon.
At ngayon gusto kong kumain ng salad.
Gusto mo ng salad? Caesar salad ito, ang pinakasikat na salad. Kaya kong gawin yan. Ngayon, hihiwain ko ang lahat sa maliliit na piraso. Oh, nako. Tumigil ka sa pag-asta ng ganyan, iha. Sa kusina, kailangan maging maingat, lalo na kapag may hawak na kutsilyo. Kailangan maingat na hiwain ang mga gulay at maayos na ayusin. At ang manok? Masarap na manok. Kailangan natin itong idagdag sa mga gulay. Hindi ko sasabihin yan. Ngayon, ipapakita ko sa'yo kung paano gumawa ng magandang self-serving. At para dito, ilalagay ko ang isang bungkos ng gulay sa blender. Ngayon, magdadagdag ako ng kaunting tubig at haluin natin ito. Green porridge? Hindi ito porridge, Jane. Ito ay Thai cuisine. Ang nagresultang halo ay dapat agad palamigin para maging jelly at ilagay ito sa plato. Gawin natin.
Wow! Nakaka-interest yan.
Oo, ma'am. Pero ngayon, pwede mo nang idagdag ang mga gulay sa ulam at hiwain ang breast fillet. Pero hindi lang iyon. Isang maliit na bote ng langis. Kasi ang kagandahan ay nasa mga detalye. Oh, sino ang sumisira sa ulam ko? Sirain ang isang ulam gamit.
Hindi mo pwedeng...
Sinabi mo, tama, Jane?
Oo, Lola, pero paano naman ako?
Wala akong oras para hiwain ang mga gulay. Jane, nanggugulo ka na naman.
Oh, anong katakutan? Para itong bundok ng mga tira-tira.
Para itong punto ng digital na pagkamatay.
Eh, hindi sila.
Sila nananalo.
Kailangan nating makaisip ng paraan. Gagawa ko ng salad, Gloria. At hindi mo kailangan maggupit ng kahit ano. Sapat na ang pagdurog nito sa maliliit na piraso. At jelly ice at marshmallows. Gusto kong magdagdag ng mas maraming marshmallows. Eh, yun na. Oh, ang gaganda at ang sarap ng mga putahe na nagawa ng ating mga kalahok. Pero magugustuhan kaya ito ni Gloria? Malalaman natin ngayon. At sisimulan ko sa itong berdeng jelly na ito. Nakakatawa. Susubukan ko ito. Anong gulo? Hindi, ayaw ko itong salad. At itong salad ay mukhang normal. Simpleng salad, simpleng lasa. Walang espesyal. Okay, magpatuloy na tayo. Wow, ang galing! Isang marmalade gum jelly salad ito. Ang sarap. Talagang gusto ko ito. Pinipili ko ito bilang panalo. Oo, gusto ko ito.
Yehey! Alam ko na. Bigyan mo ako ng high five.
Gloria, halika na. Halimbawa,
Gusto kong kumain ng pritong itlog.
Cheese, the white po ay mas simple pa. Kaya ni Lola.
Kahit ang kapatid mong babae ay kaya itong gawin.
Ilagay ang mantikilya at painitin ang kawali.
Lola, bigyan mo rin ako? Magiging boring ito? Bakit konti lang ang lumalabas na langis? Yayanigin ko ang bote? Hindi, sa tingin ko nabasag ko ito. Oh, Jane! Wag! Sige, Lola, pwede nang magsimula sa pagluluto. Magbabasag ako ng dalawang itlog ng ganito at babasagin ko na.
Sige. Oh, paano ang...
Ay, ang gulo ko talaga! Wala nang nagluluto ng itlog ng ganito. Ganito ang gagawin ko. Una, iinitin ko ang cream. Magdadagdag ako ng balat ng kahel, isang sikretong sangkap para dito. Sa tulong nito, magiging katulad ng mga nasa pinakamahusay na mga restaurant ng putahe. At ngayon, hihiwain ko ang mga peaches at ilalagay ang espesyal na sangkap ng molecular cuisine sa kanila. Panahon na para lumikha ng ilang mahikang pangkusina at magprito ng molecular na itlog. Ibuhos natin ito sa kawali. At ayan na. Wow, nakita ko ito sa YouTube.
Sakit, mag-ingat ka! Ay, ang mga itlog ko! Lahat ay nasa apoy! Anong bangungot? Oo, hindi mananatili sa bahay buong araw si Baby Gloria.
Gutom na rin ako. Napaka-apetising ng mga itlog ni Lola. Oo, Jane, wala kang tsansa sa round na ito. At magugustuhan kaya ni Baby Gloria ang molecular cuisine.
Malalaman natin. Saan ako magsisimula?
Hindi sa ngayon.
Oh, James!
Gusto kong subukan ito. Oo, hindi masama. At ano ito? Gusto kong subukan. Kakaibang mga itlog. Wow!
Matamis ito!
Ang sarap! Gusto ko ito! Pinipili ko ito. Alam ko na yan. Lola, tara na. Gusto kong kumain ng sandwich. Oo! Maghintay ka.
Siyempre, mahal. Kinalulugod kong magluto.
Isang sandwich ay madali. Lagi akong kumakain ng toast na may Nutella. Pero sa pagkakataong ito, gagawa ako ng mas maganda. Magdadagdag ako ng higit pang toppings. Ang paborito kong marshmallows, strawberry chocolate bars, at sweet and sour marmalade tongues.
Sandali lang!
Pagkasarap ng kinalabasan. Pero parang may kulang pa sa sandwich na ito. Oo, matamis na gel at maasim na fizzy na candy. Anong gandang ideya ang naisip ko? Orihinal, pero sa tingin ko'y mas mabuti na sumunod sa tradisyonal na resipe. Mustasa, ham, keso, dahon ng litsugas. Pagsamahin ang lahat at ngayon ay maaari mo nang iprito ang sandwich hanggang maging malutong ang magkabilang panig.
Di, Lola. Regalos sila lang ang dapat magkaroon nito.
Iprito muna ng malalim, pagkatapos ay idagdag ang palaman.
Regalos ng lahat. Hindi dapat mahirap isipin kung gaano nagugutom ang...
Ayos siya.
At ngayon, ang pangunahing masarap na dulce ay mga suso. Ano? Mga suso? Ang baho! Anong amoy? Amoy Paris. At ngayon, maaari mo na itong ilagay sa plato. Magdadagdag ako ng seafood. Mahusay. At sa wakas, magdadagdag ako ng keso na may amag. Nahihilo na si Lola. Wow! Ito ay isang obra maestra sa pagluluto. Hindi kapani-paniwala, nalampasan ko ang aking sarili. Kukuha rin ako ng magandang sandwich. Oh, natunaw ang tsokolate, pero alam ko ang pwedeng gawin. Kailangan natin kumuha ng mangkok ng tubig at idagdag pa ito.
Ang icing ay maring make it slice no or paper and gets ang chocolate.
At ngayon,
So ay magyayelo sa anumang.
hugis.
Nakita ko ang life hack na ito sa TikTok.
Gawin natin ito! Iba't ibang kalahok at iba't ibang mga sandwich. Ano ang pipiliin ni Gloria? Wow! Anong cute na maliit na busina! Anong klaseng sandwich ito? Nako! Ang sama ng lasa! Ay mga pako ito! Sino ang nag-isip na ilagay iyon? Apakaganda ng sandwich na ito! Isang kahangahangang pusong tsokolate. Ang sarap! Gusto ko ang matamis na sandwich! Mukhang ordinaryo lang itong sandwich. Subukan natin. Oh, ang sarap! Mas maganda ito kaysa sa lahat. Pinipili ko ito bilang panalo.
Oh, si Lola ang nagluto nito.
Hindi ka pwedeng magdala ng matatamis.
Oh, ano ang gagawin ko? Kailangan nating makahanap ng paraan.
Pwede ba?
Makakapasa kaya ako?
Siyempre!
May appointment ako.
Oh, oo, siyempre. Tuloy ka. Walang problema. Oh, sa tingin ko may naisip na ako. Kukunin ko at ilalagay lahat ng mga candy na ito sa isang backpack. Maglagay ng peluka. Ayun, tapos na. Maganda na akong blonde ngayon. Itago ang aking backpack. Ngayon, may tiyan na rin ako. Ayusin ko ang aking mga labi. Sige, papasukin ang pasyente.
Oh, ikaw ang bagong babae? Oh, hindi, hindi, hindi. Lalakad na ako mag-isa. Oh, sige, pasok ka na. Mabuti ang mga buntis.
Hindi!
Bawal ang matatamis. Ano ito? Sige na, ibalik mo ang mga yan dito.
Sayang, hindi ko ito maipasok.
Ah, may gusto sa matamis. Oh, ano ang nangyari? Oh, bigyan ng daan.
Oh, nakakatakot. Oh, doktor, namamatay na ako.
Oh, dalhin mo siya sa operating room. Sana makaligtas siya.
Nako po!
Oh, Bob, kaibigan ko. Anong nangyayari? Paano ako magiging wala ka? Ano?
Oh, opa! At naloko kita! Iyan ang nangyari. Dinalhan kita ng maraming candy sa ospital. Tingnan mo, kakain tayong lahat. May mga marshmallow dito at M&M's.
Oh, at ano naman ang sa akin? Ah, gusto ko lang ng buto.
Ngayon, dadalhin ko ang mga candy suot ang uniforme ng nurse. Kaya, nandito ka pa ba? Ako ang nurse. At tapos na ang shift mo. Maaari ka nang umuwi.
Okay. Hindi ko naalala ang ganyan. O sige.
Ha! At narito ang mga candy. At wala ni isa. Galing! Narito ang kahon. Walang anuman.
Wow!
Aw. At tanggalin lahat ito. Ano? Ako ito si Bob. Tignan mo.
Oh, hello? Anong sorpresa? Salamat! Kakain na tayo ngayon? Ah, oh, bigyan mo ako ng kaunti.
Ano? Kamusta?
Oh, oo, syempre. Simulan na natin. Oh, hindi.
Ano? Oo. Nasa problema tayo?
Sinabi ko na, walang mga candy sa ospital. Ah, lagot ka sa akin. Isauli mo yan.
Ah! Tara na!
At ikaw? Hindi, hindi, hindi.
Pagkatapos ay may naisip ako. Kukunin ko ang aking kamay at ilalagay ang Skittles sa loob. Hindi! Magpapanggap ako na kamay ko ito! Astig! Siguradong gagana ito! Oh, tara na! Oh, masakit ang braso ko!
Oh, kawawa naman. Tingnan ko nga.
Aray! Ang binti ko! Aray!
Kailangan ko ng doktor. Oh, tumakbo?
Oh, ang kamay ko!
Anong nangyayari sa'yo, Bob? Anong problema?
Ah, oh, pasensya na! Ha? May dala akong para sa'yo. Tingnan mo! Opa! Ayos lang ang braso ko. Pero narito ang ilang Skittles. Makukuha mo rin lahat ng Skittles. Mahal ko ang Skittles. Sa wakas. Tingnan mo.
Hindi ka pwedeng pumasok na may dalang matatamis. Oh, parang nahihilo na ako.
Hindi. Hindi ito madadaan ng ganong kadali. Isusuot ko ang coat ng doktor. Ha? Iyan na. Magtatali ako ng kurbata. Makukuha ko ang lahat ng gusto ko. Para sigurado, maglalagay ako ng bigote at magdadala ng medikal na maleta. Punta tayo sa Sweet Victory.
Oh, doctor. Dumating ka sa tamang oras. Sobrang sakit ng ulo ko. Tulungan mo ako.
Hindi ko alam kung paano kita matutulungan. Oh, walang init. Ayos lang.
Pwede mo bang...
Talagang masakit ang ulo ko. Baka may mga tableta ka?
Nasa problema ako. Oo, siyempre meron ako. Tingnan natin.
Oh!
Huh, isang magandang tableta. Pakiusap, inumin ito para sa sakit ng ulo.
Maraming salamat.
Oh, salamat, Doktor. Ano? Matamis ito. Asul na matamis? Gusto mo ba akong lokohin?
Ano?
Oh, anong gagawin? Isa akong doktor. Isa akong totoong doktor.
Nagbibiro ka ba?
Lolokohin natin siya.
Oy!
Oh, pakiramdam ko ang sama-sama.
Oh, sandali lang. Susuriin ko. Ano nangyayari? Anong nangyayari?
Sa totoo lang, ako! Gusto ko ng doktor.
Oh, pasok ka na.
Oh, ang astig.
Anong kawili-wiling bakas ang iniiwan ng pasyenteng ito? May mali ba? Hindi, hindi, hindi. Teka muna. Ano ito? Meron kang mga candy? Oh.
Eh, hindi! Hindi! Hindi ako!
Nahuli niya ako!
Sige, isa pa. Ibigay mo sa akin ang inumin at umalis ka.
Okay.
Meron akong isang buong kahon nito.
Aba!
Oh, anong buhay ito? Anong gandang bulaklak? Ibinibigay ko sa iyo ang rosas na ito.
Alright. Anong klaseng himala ito? Ang interesante. Isang bulaklak para sa akin?
At hindi ako mapapansin.
Nakikinig ako sa'yo.
Tingnan mo! Kita mo kung gaano karaming mga candy ang dinala ko para sa'yo.
Wow, ang astig niyan. Salamat, kaibigan. Ang dami niyan. Ano yan? Anong klaseng milagro? Ang ganda. Gusto kong sumayaw. Twigs, paborito ko. Oh, tingnan mo ang mga nakakatawang sayaw na yan.
Mukhang maayos ang lahat.